Isa. Isa rin to.
Ingay rin, idol.
Maingay talaga ang alternator, oh.
Common ang sakit ng bearing.
Eh, ito naman, kan. Oh, tama common talaga to.
Common ang sakit.
Pag pinabayaan mo, masisira yung kan. Yung nagkakarga sa kanya, yung diode.
Yung charging, oh. Ayun. Mga bearing.
Oh. Eh, yung papalitan mo lang muna dito, bearing. Ngayon, oh, oh, papacheck na rin yung kan, baka mamaya maapektuhan, maapektuhan na yung nagkakarga sa kanya.
Try muna sa pababa, mamaya mapag baka puli.
Kasi ibig sabihin niyan, yung bearing sira na, wala nang, wala na siyang grasa, minsan umaalog na rin.
Again. Oo.
Pag umaalog na siya, yung, yung kwan sa loob, mawawala sa align, pwedeng tamaan.
Kaya tumutunog.
Ano,
Parang tunog. Nagyano dyan, sir, general check-up na.
Parang naririnig niyo yung tunog na ganyan? Yan. Na parang helicopter. Naririnig niyo ba yan? Ito is modelo two G D. Ang makina is two G D. Yan, naririnig niyo is Toyota Fortuner two G D. Naririnig niyo yan? Yan. Yan po yung bearing sa loob ng alternator. Pero papapalitan natin, tatlo na. Isa, dalawa, tatlo. Ngayon, tatanggalin muna ni Kanto. Um, Oy, Cardo, nasama na naman. Eh, yan na, eh, naisama na natin sa vlog yan. Nakita, nakikita nyo naman siya. Pwede nyo, pwede, pwede nyo tawagan. Cardo. Rinig nyo ba? Ayan. Parang helicopter. Ayan. Ingay, di ba? Ayan, mawawala yan mamaya pag tinanggal na natin yung kan. Idol, ah, uh, ikukan ko, i-vlog ko siya. Yung pagtanggal, ilalagay ko to. Dito yung cellphone ko. O kung saan man nakapwesto.
Maingay din yan, idol.
Sige. Ayan o.
Wala.
Ayan o.
Maingay din.
Ito is ang bearing. Bearing niya sa loob.
O, hindi sa akin.
Bearing sa loob ang problema ito. Ayan, napapalitan ko na lang lahat.
Ito,
Part number ng bearing na isa, six two oh. Ayan po yung mga part number niya. Tignan nyo na lang. Ayan. Ito yung maliit. Ito yung malaki. Ayan. Yan yung mga part number niya. Is wala naman dito sa gilid. Maguduling tuloy ako. Unggoy!
Yan yung mga part number niya. Ito naman yung isa. Ito naman part number niya. Yan. Bali tatlo.
Pero ito ang piyesa niya.
Ito yung sa unahan, yung bearing sa unahan.
Dati pa.
Ito yung sa loob. Ito. Oh. Ayan na, tapos na yung laban. Tapos na yung ingay. Tignan natin kung ganun pa rin yung ingay mamaya. Man, ito na yung natapos na. O, pinalitan ng mga tensioner, uh, bearing. Ay, tensioner bearing. Yung bearing pala. Ito. Isa is, pinakita. Linisan mo nga ito, papakita ko yung mga part number. Ito na po yung tunog niya. Oh. Di ba kanina parang, parang, tunog kalye. Tunog kalye. Wow, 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 wow. Ito yung mga part number ng bearing. eight zero zero, eight eight zero. Tapos ito, eight twenty-five. Tapos, meron tayo dito. Yung part number nito nasa gilid. Ito siya.
Kakainang.
Kahit mayroon tayong, ayan. Papakita ko na lang sa inyo mamaya yun, oh, bearing niya. Yung part number. Ito ay two G D Alternator. Shout out. Ito yung gumawa. Oh, si Randy.
Ako yung taga-panood.
Randy mo.
Randy mapagmahal, idol.
Ito si nagkapagmana to mga to. Kaya nagkapagmana.
Tagapagmahal. Chuchu! <laughs>
<laughs> Shout out sa kanyo. Tapos na.